Hi, hello, good morning mga lakatsera. For today's video, nandito tayo sa Luneta Park. So actually, nag, uh, nag-jogging kami and walking. So ngayon, uh, nandito kami. O diba, may nag, uh, nagsusumba din dito. Every morning sila nagsusumba dito. Parang walang ano yata dito eh, walang bayad. Hindi ko lang alam. Kasi uh, mostly yung iba may bayad kung sa baga membership. So hindi ko alam kung ito, kung may bayad ba. So every morning sila magsusumba. So yan na mga lakwatsera, nandito tayo sa Luneta. So pupunta kami ng grandstand. Subukan namin dito doon mag-jogging. So samahan ninyo, samahan ninyo ako mga lakwatsera sa ating uh, jogging and walking. So sinamahan ko lang yung mga relatives ko.
So, maganda talaga dito mag-walking or mag-jogging every morning. So, may dala naman kami mga pagkain. Ah, sila pala. <laughs> Yung ano ko, yung kapatid ng partner ko, nagdala sila ng pagkain. Kasi pag gutomin, kakain na lang. Char. Unexpected kasi to eh. Kasi uh, kahapon, nagpa-plan, uh, kahapon pa lang sinabi na magja-jogging daw kami or walking. So, yan. Mabuti na lang hindi, ano eh, lumakas yung ulan. Umaambon kasi dito eh. Noon, nung hindi pa kami nasunugan, uh, every Sunday kami mag uh, walking dito. Kasi Sunday lang ang walang pasok sa ano namin. Kaya Sunday lang ang ginagawa namin. Parang routine na siya. So, ngayon lang na kami nakabalik pagkatapos ng sunog kasi bago lang kami naka-recover. So, diba ang ano dito. At saka hindi pa masyadong init kasi uh, mag-aalas sais A M pa lang.
So, ditong banda, hindi na kami umiikot dito sa may Luneta. And then, pumunta na kami sa grandstand. Kasi gusto ko sanang uh, puntahan doon. Kasi hindi, ka, hindi pa ako nakapasok doon. Dito lang sa Luneta palagi akong uh, nakapunta dito. So, so ito po yung uh, Rizal Park. Ito po yung known na pasyalan sa mga tao dito kasi libre, walang bayad. So, mas maganda din pag gumala kayo uh, gabi kasi may mga ilaw din. Lalo na sa may fountain, may lumalabas na iba't ibang ilaw. So, yan, pupunta kami sa grandstand. Doon kami mag-walking. So, nandito na tayo guys. Papunta sa loob. Wala din siyang entrance. Libre siya, walang bayad. O, diba? Ang laking area pala dito eh.
Alikabok dito.
Ha?
Alikabok dito kasi pinaglalaruan ng mga athletic.
Hindi nag-reply.
Baka nag-ano yun.
Hi. Magtakbo-takbo na ako, ganyan, ganyan.
<laughs> Picture tayo, Day.
Walang bawal doon sa ano, an ano ngayon doon din sa may ocean ay yung buhangin.
Ah. Ocean Park? Ah, sa ano? Sa Dolomite?
Oh, doon.
Uy, interviewin mo kami.
Ha?
Interviewin mo kami.
Bawal magdala ng pagkain, pati tubig iwanan.
<laughs>
Iwanan pati tubig.
Ba, hindi, hindi. Ah, tubig lang bawal.
Pati pagkain.
Ah, pati pala pagkain.
Iwanan sa gwardiya.
Pero wala siyang entrance.
Sa ano yun? Nagkapalit-palit ko mineral.
Yung sa Dolomite,
Ganyan. Wala, ayaw doon magpapasok ng pagkain.
kailangan magpangalan.
Di ba pumunta kayo ng M O A? Seaside?
Oh.
Maganda doon.
Pwede naman tulakarin papunta doon.
Malayo yata.
<laughs> Kaya ng power. Yan lang sa unahan yung sa ano, Ermita, oo.
Baka mamaya hiningal tayo nun. Doon yan sa may ano, dadaanan pa natin Buendia.
Oh, dyan oh.
Tapos,
Pero kung mga matitibay pa, pwede, hindi na kaya.
Ay, di ako pwede.
surrender yan.
Baka mahilo ako.
Ah, sobra pa sa hilo, abutin natin.
<laughs>
Hilo, nasuka na ako niyan. <laughs> Dito wala estudyante.
Ha? Online. Aga!
For ladies, oh.
Ba?
May bayad din ang kung magsali-sali ka dun sa tapat.
May bayad.
Maganda doon, oh. Yung may ano ba?
Wala kasi akong load.
TikTok kami, <laughs> nagkaparasuay kami.
Ah.
Nakapirantik. Nakapiran.
Ay, wala. Aka sa labas pala yung ano.
Oo, sa labas.
So, ito na mga lakotsera. Good morning. For today's video, nandito kami sa grandstand. Ito yung grandstand, no? Ang ano.
Grandstand ng Luneta.
Ah, palagi ako dito or palagi kami dito. Doon lang kami sa Luneta. So, ngayon, sinubukan namin pumasok dito sa grandstand. So, ito pala ang grandstand. So, di ba? Maganda sa Ocean Park. Mahal lang.
Saan dito?
Diyan, no? Diyan lang.
Sa unahan.
Ha?
Sa unahan lang.
Ah.
Ay, hindi naman pala malayo. Wala pa ako.
Oh, may mangga, oh.
Ay.
Ha?
Kaya turo.
Bawal turo.
Bawal turo.
Bakit? Bakit bawal turo?
Baka manuno. <laughs>
<laughs> Oh, mangga mo dyan, bawal turo daw kasi baka manuno. Purya buyag.
Hindi yan.
Buyag-buyag. Ah, so ito lang pala ang ano. So ano yung malaking ano dyan? Hindi ko alam malaking simbahan yun.
Malaking ano. Simbahan? Hindi.
Ha?
Hindi yan simbahan.
Asa? Diyan ba sa may ano?
Punta tayo. Punta tayo. Tingnan natin. Ano nakalagay.
Hindi, ano yata yung, yung nasunog na ano.
Nasunog na. Post office? Yun?
Oh?
Post office yun.
Ay, hindi, ano yun?
Post office yun.
Yung museum.
Oo. Museum yan?
Ah, museum.
Ano?
Ah, museum nga.
Wala na nakalagay.
Ha?
Nasaan man?
Ah, museum nga. Museum eh.
Punta kami ni Jojo ng Baclaran.
Baclaran.
Bili kami
Gutok pa yun sa ako na eh. Gutok na.
Yung?
Mm-mm. Siguro thirty-five din eh.
Ito ano yun?
thirty-six, thirty. Pero kung araw-araw tayo ng jogging ta.
Oh, nung ano. Palagi kami doon sa Luneta.
Dapat usap-usap tayo kada linggo.
Oo nga.
Or ano, sa isang, kaya ano man.
Si Inday noon sumasama sa amin.
Si Ate Annalyn, hindi man makaano kay klase man na Lunes man. Kasi kasab sa lingguhan.
Ay, oh. Lingguhan lang.
Hmm. At least sa isang ano, pagkasemana, merong isa. Oh. No.
Oo.
Tingnan mo yung pag-uwi natin kay masakit ang mga paa ko kay pag nabibiglaan. Pero pag nasasanay,
Ah, hindi na maano yun.
mag ano ka, mag-medyas ka. Ay, hindi ako sanay. Otro na.
Aso, ano kasi sa akin yun.
Magbigla.
Insakto siya, paglakad ko, ma mapiit yung ano ko.
So ito pala ang ating kabuuan na ating video dito sa grandstand.
Parang nakuha na
So maraming maraming salamat sa inyong always support sa aking maliliit na bahay. And isa lang ang masabi ko, tiwala lang sa sarili and God bless.
Sa'yo na yun.
Once again, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon.
Iipon pa kasi kami. Dami kami aasikasuhin ng mga requirements namin.
Parang ulan din.
Oo, uulan. Babalik na tayo.